Hello, Madam. Hello, mga kabalde. Ay, Sir Joseph Paduano, salamat po sa binigay mo taon-taon na um, pagbibigay mo sa mga P W D. Uh, marami man akong hindi nabidyohan, pero ang ipaabot ko lang po sa inyo, kahit konti ang binigay sa inyo, pasa, taos pusong ang binigay nila, kasi hindi lang po isa ang binibigyan ko, kundi halos fifty po katao. Sa three thousand po ninyong binigay sa amin, bini-, hinati-hati ko po yon para lang ano, wala akong kinuha doon, para sa kanila talaga yon sa mga ano, dahil marami pong nangangailangan. Um, P W D po lahat. Mayroon mang hindi ko nabidyohan, pero lahat nagpapasalamat po sila. Ang sabi nila, mabuti pa daw po kayo, party list, di nyo, hindi sila, hindi kayo nila kilala at hindi kayo nakita, naabutan pa sila ng biyaya. Salamat daw po sa lahat. At, uh, kay Ma'am Welma Tison, salamat po ma'am sa pag, uh, ayo-ano mo sa amin, sa pag, um, tulong niyo po sa amin. Uh, salamat po. At sa kay Lia, salamat Le sa iyong pag-asikaso sa lahat na uh, request ko. Salamat po. Um, maraming salamat kasi ang daming hindi ko nabidyohan dahil ang iba nagwawala, naghuhubad na. Uh, kaya hindi ko pwedeng bibidyohan. Kaya hindi ko mabidyohan yung mismong tao at hindi po pwedeng papakita ang ano, alam ninyo, ninyo na po yon. So, ang pamilya at ang buong pamilya nila nagpapasalamat na uh, kahit papaano daw hindi nakalimutan. Sabi ko, hanggang nandyan pa si Abang Lingkod, nandyan pa si Joseph Paduano, uh, nakakahingi ako. Pero pag wala na, matapos na yung termino niya, wala na rin po. Yun ang sinabi ko po. Salamat. Mabuhay po ang Abang Lingkod party list at saka sa kanyang mga, uh, yung mga nakakilala ko lang din na tauhan na si Ma'am uh, Welma Tison at saka si Dia. Sila lang kasi ang kaklose ko. Salamat po sa inyo, Ma'am. Uh, Le, salamat sa inyo. Sa lahat na staff doon, uh, salamat. Um, uh, hindi ko man ma isa-isa, hindi ko man maisa-isang videohan yung mga taong nagpapasalamat sa inyo. Wala kasi kaming Christmas party na naganap dahil nahuli na po yung pagdating. So, hindi na ako maka-attend doon. Uh, yung mga members kasi iba yung Christmas party ng members, iba din ang Christmas party ng officers. So, kaya hindi po namin na videohan yung, wala kasing hindi ko maanuhan, ay hindi ko naisabay doon sa Christmas party. So, yun.
Salamat. Um, lahat-lahat na binigay nyo po, nakaabot sa kanila. Uh, kung ano lang, nandoon lang kayo siguro. Kung kayo lang ang naghatid sa mga binigay Abang Lingkod Party List, uh, siguro pati kayo mahihiwa yung iyong mga puso sa mga sinasabi ng mga tao na yon. Kasi ako, ipaabot lang. Uh, buong taos-pusong pasalamat sila. Nagpapasalamat talaga sila. Uh, kung sino man daw ang mga nandoon at nagpakana sa office ng Abang Lingkod, sino daw po yung nag-approve na mabigyan sila kahit um, hindi naman kadamihan pero malaking tulong sa kanila, sabi. Sabi nila. Pero sa akin, nagpapa ako, nagpapasalamat ako. Nakakahiwa ng puso yung mga sinasabi ng mga taong yun dahil uh, dapat talaga sila tulungan. Salamat po sa inyo. Uh, Ma'am Wilma, salamat po. Uh, Leah, salamat po.
Ayan, si Bunso nagre-repack sa bigas at saka noodles at saka kapigatas para pamimigay sa mga person, thirty person with disability. Ayan, inano na niya. Marami pa siyang re-repack, hindi pa tapos. Ayan pa oh. Yung bigas mayroon pa doon. Sa ano. Antok na. Naantok na. Salamat po Abang Lingkod sa ano no, sa taon-taon na binibigay simula sa pag-upo nyo po sa Congress. Nagbibigay po. Ako naman po ang nagmamahagi sa mga may kapansanan para sa ano, hindi pa kami natapos magbalot, wala na akong pambalot. Uh, talagang hinati-hati ko lang talaga para mabigyan ko lahat ang member ng P W D. Kaya hindi pa tapos yan. Si Bunso lang ang nag-ano niyan. Si Bunso lang ang nagbabalot yan talaga kasi siya ang lagi kong katulong pag ano. Kahit sabihin mong mahirap kami, um, inano namin talaga, uh, ibabahagi namin yan at di baling kakunti basta makakatikim lahat po. Salamat po. Kahit kunti man yan, malaki, marami, ma konti, basta galing sa puso. Salamat po. Kong Joseph Paduano, thank you po. Uh, Manuel Matison, Leah, ayan, Lay, salamat sa pag-asikaso. And then Ma'am Wilma Tison, salamat po sa uh, pag, ano po nyo sa amin na mga P W D sa grupo namin. Um, hindi man hindi man karamihan pero salamat talaga kasi taon-taon po kayong nagbibigay, uh, Kong Joseph Paduano. Ayan, nilagay na niya sa ano para di ma mamuno-muno na, nandyan na.
Para hindi ngat-ngatin ng mga daga.
Ayan, nilagay na niya sa balde. Ay, mayroon pa doon, oh. Hindi pa naubos.
Ay, lalagay ko rin yun dito.
Mm-mm, lagay mo yan dyan.
Hmm. Panaubos di pa tapos. Yan, inaayos niya. Madilim lang kasi ang lugar namin, kaya yan. Hmm. Ah, yan. thirty na yan. Mayroon pang natira. thirty ka balot. Dadagdagan ko pa. Magano muna ako. Bibilhan ko na lang uli ng ano. Mahal kasi ang kilo ng bigas eh.
Another batch sa bigas na pinagbabalot para maihatid. Yung iba hindi namin nabibidyohan po kasi ayaw magpa-video yung nabibigyan at saka nakakahiya naman magbibideo tayo nan. Pero ito, ihatid namin. Ah, yung iba ko kasi na nakuha na yung uh, fifteen, hindi na na bibidyohan kasi wala po ako dito nung ano, nagsa-sideline po ako nung pinakuha ko sa mga ano, ay ito lang si Starry Joy kasi ang nagbibigay. Pasalamat ka nga, Starry Joy, kay Abang Lingkod.
Salamat sa abang lingkod natin na binigyan tayo ng relief food sa mga P W D.
Okay, yan po. Ah.
Salamat kay Sir Jo Joseph, tapos kay Joseph Paduano, tapos kay Ma'am Wilma, tapos kay
Joseph Paduano, Wilma, kay Ma'am Leia sa pag-asikaso at hindi magagawa natin ang pagpamigay niyan. Yan, may pamamigay tayo sa mga P W D. Kahit uh, hindi ko po ibibigay sa isang tao lang. Starry Joy, second batch na po namin itong pamimigay.
mag ano na kami, hatid na.
Ihatid. Bandang Luzon, naghatid na kami. Uh, walang video kasi sila lang ang naghatid. At uh, nagsa-sideline kasi ako nung araw na yun eh. Busy kasi sa pagpag-sideline kaya pinaghatid lang nila yung ano, walang video kay mga bata lang pinahatid ko. Pinahatid ko doon sa ano namin doon sa mga members namin P W D sa Luzon. Luzon kasi at saka dito sa May Laura ang aking mga members. Pasalamat ulit na
Sala, maraming salamat po talaga sa nagbigay nito ng mga relief foods kay Sir kay Sir Jo, Joseph, kay Ma'am Joseph Paduano, tapos kay Ma'am Well Wilma Tizon, tapos kay Ma'am kay Ma'am Leia.
Joseph Paduano, Wilma Tizon, kay Ma'am Leah.
Yan.
Salamat po.
Salamat po talaga.
Mm-mm. Ihatid namin, may fifteen pa kaming ihatid namin na ano, nakasa, ito pa, oh, nakabag, babag na namin, ayan, nakabag. Ah, may mga ano, ah, yan kasi, kinulang kasi yung aking um, bigas na may lima pang wala pang ano, bibilhan ko na lang.
Ah, yan, bigas na lang at saka ano yan eh. Ah, bigas at saka bigas na lang yung ano, yung iba meron namang ano, gatas at saka mga noodles, mga ano, kape, may mga ganun. Pero yan siya, bigas na lang siya.
Nakulangan tayo.
Kukula, nakulang kasi, medyo mahal kasi ang bigas natin ngayon. <laughs> Wala na tayong mabibiling tag trenta. <laughs> Wala na. singkwenta ang pinakamura, singkwenta y singko.
Yan, maghatid na kami.
Dito, tulo.
Oh, doon sa looban. Maghatid na kami. Punta sa mga P W D. Kila Jude. Saan si...
Mama ni Jude.
Ah, sige. Saan si Jude?
This, tulog.
Ah, tulog si Jude.
May ayuda?
Oh, pasalamat ka kay Abang Lingkod yan. Galing.
Nakaalala.
Mm.
Ay, salamat po, Abang Lingkod. Salamat po dito sa pamasko.
Kahit, oh, kahit, kahit konti lang. <laughs> Hindi naman namin kasi isa lang.
Oo, kahit na, kahit konti, pag, kahit meron, ay basta meron eh, malaking bagay.
Pa, pasala.
Pero ang ganda mo, no?
Okay. So, <laughs> sige. Abang kay Abang Lingkod yan.
Ah, Abang Lingkod.
Ilapit mo na, ano, oh, pasalamat.
Ay, thank you po. Abang Lingkod po.
Uh, kahit konti, oh, basta makatikim lahat.
Thank you po. Thank you po. Merry Christmas.
Yeah, doon sa kanila na
Salamat daw kay, ano ba?
Abang Lingkod.
Abang Lingkod.
Abang Lingkod, sabihin mo po. Pasalamat sabihin.
Ah, ah, Abang Lingkod po.
Kay Abang.
Party list po. Okay.
Salamat.
Mm-mm. Kahit konti lang kasi hindi naman natin pwedeng iisa lang bibigyan.
Sumabit. Excuse me. La, damot na.
Oh, bibigyan na lang. Oh, bibigyan na si ano. Oh, pasalamat po kay Abang Lingkod po.
Bawal. Bawal to sa bata.
Pwede. Ah, salamat. Maraming salamat. May pang, may pang
Saing ka na, may pag ano ka na. <laughs> Po kayo kay Abang Lingkod galing.
Pasalamat lang po kayo kay Abang Lingkod.
Salamat po.
Okay. Yan si Mami bigay. Hindi yan kay Mami, kay Abang Lingkod yan. <laughs> Hindi yan kay Mami. <laughs> Kay Mami daw. Kay Abang Lingkod yan. Salamat. Sige, salamat ikaw.
Sabihin mo, thank you po.
Dali. <laughs> Dali na.
Thank you, Mami.
Ay na. <laughs> Hindi sa akin yan, kay Abang Lingkod yan.
Po. Apo. Relief food po. Pambila.
Kuya. Yan si Kuya. Si Joy, ayun, Joy, yun.
Eh! Kay Abang Lingkod po.
Pasa. Anuhin mo.
Salamat po kayo.
Wala na, wala na. Wala nang perma-perma. Ah, sige. Okay.
Lingkod.
Uy, salamat.
Salamat kay Abang Lingkod sa pamaskong handog niya.
Uh, hindi, hindi ko ano, kahit konti lang kasi hinati-hati ko.
Yeah. Salamat, maraming salamat po kay Abang Lingkod kay sa ayuda niya. Ay nakakatulong to kahit paano.
Okay.
Thank you, thank you po.
Salamat ka kay Abang Lingkod.
Thank you po, Abang Lingkod. Salamat.
Kahit konti lang, okay lang. <laughs> Kalakad.
Baba.
Mm-mm.
Relief foods po.
Relief goods.
Galing kay ano po, kay Abang Lingkod po.
Relief goods. Abang Lingkod.
Ay, salamat ha.
Ah, dali, pasalamat ka kay Abang Lingkod.
Pasalamat lang po kayo, may video po.
Salamat, Abang Lingkod. Rosie, salamat din sa iyo ha.
Okay. Hindi man sa akin yan. Huwag na ang banggitin pangalan ko.
Lagi tumutulong sa amin ha. Salamat sa Rosie ha.
Okay.
Salamat po sa Abang Lingkod. Salamat.
Okay. Ayan mga kabaldino, um, nangarap po ako na mayroon pong mga sponsor lagi na magbibigay po sa akin taon-taon tuwing December kasi para sa P W D ano no, eh, ah, pamimigay natin. Kasi masarap sa pakiramdam kapag ang P W D na wala tayong pipiliin, ah, lalo na pag yung talagang deserve nilang tumanggap ng pamasko, yung hindi sila nakakatanggap ng pamasko kahit kanino. Yun, yung mga P W D na naka, ah, nakabit, ah, nakatago lang, hindi sila nakalabas-labas, hindi sila nakasalamuhan sa mga um, ah, mga tao kasi hindi sila, wala silang kakayanan ng lumakad, um, mahirap sila maglakad, ayun. Ang sarap ng pakiramdam ng ganun. Kung may mga sponsor lang sana, no, ah, na taon-taon na nagbibigay sa akin, ay ano talaga sana, um, ah, taon-taon ko talagang magagawa. Paano kung, kasi si Abang Lingkod eh, patapos na po ang kanyang termino. Ah, yun, wala na po magbibigay sa amin. Kasi pag nagsabi kasi ako kay Ma'am Melma na ganun, Quezon, na ma'am, ganito, ibibigay ko. Binibigay ko po talaga, hindi ko po talaga siya i, ah, kino, anuhan, talagang hinati-hati ko. Ha, kahit tag isang kilo, tapos may mga hahalong mga grocery konti, tuwang-tuwa sila, masaya ako. Tapos ibabalita ko sa kanila, masaya din sila, no. Kaya sana po, uh, mayroon pa po ako makuha ng sponsor. Kahit uh, yung mga may kaya, kakaya ng mga tao na kahit hindi politiko, um, sana mayroon mga ganung mga sponsor. Kasi ako talaga, binibigay ko talaga. Uh, walang, kung hanggat saan kaya mabigyan, Yun, ibibigay ko doon. At pinipili ko yung tao, taong dapat na mabigyan, hindi yung uh, puro ano, kasi hindi naman hindi naman ang pagbibigay sa tao. Kaya nga naghanap ako ng paraan para makabigay, para kasi sa kanila talaga na. Kasi alam mo ba, nung ako'y naghihirap ng husto, wala pa akong trabaho, uh, wala talagang, ang mga anak ko ay maliliit pa, walang magbabantay. Um, naranasan ko yun eh, na humiram lang ako ng twenty pesos, inaaway pa ako. Uh, pinagchichismis pa ako kung uh, ano, ganyan, ganyan, twenty pesos, mabayaran ko ba daw yun na wala naman daw akong trabaho. Yan. Sa ngayon, sabi ko, kahit twenty pesos, di ako nanghihinayang magbibigay sa kapwa ko kung talagang deserve naman niyang uh, bibigyan siya. At hindi man niya i, ano sa, uh, naranasan ko kasi yan two thousand eleven na walang-wala ako. Ang isang ano, isang takal na bigas, ah, kanin, kanin. Tapos isang hotdog, tag siyete pa noon ang bawat takal ng kanin. Tapos siyete din yung hotdog. Ah, may fifteen pesos ako, binibili ko yun ng ano, tatlo kami ng anak ko. Maliit pa kami, tatlo, maliit pa yung mga anak ko, tapos tatlo kaming kakain noon. Ah, hatiin ko sa kanila yun. Tapos nung makita ako ng panganay ni Hope, na P W D kasi si Hope, pero di siya makapagsalita dahil sa uh, natubuhan siya nung maliit pa lang siya, kaya nga cause niya yun na hindi siya makapagsalita. Siguro napitado kasi yung kanyang uh, dila yun. Um, ayun, kaya nga naging P W D siya. Tapos yung pangalawa ko namang, uh, yung bunso ko naman, uh, kaya po siya na P W D din kasi cause din po ang sabi ng doktor, yung namaltrato po kami ng tatay niya noong siya'y maliit pa lang, isang taon, mag-iisang taon pa lang. Yun ang cause ng doktor. Talagang napadoktor ko talaga sila, pero lahat po yun sponsor. May mga nag-sponsor. Si Abang Lingkod po ang nag-sponsor para ma-assist po uh, yung utak ng anak ko na si Starry Joy. Yan, na-assist yan niya. Um, na-sponsoran po siya doon. Siya yung nag-sponsor doon. Kaya um, hindi ako nahihiyang nanghihingi sa kanya. Doon yun sa B C M C, na-sponsoran po sila. Pati si Starry Hope, doon po din yan. Uh, yung dalawang anak ko, na-sponsoran po rin yan ng, ano, ng
Abang Lingkod po, party list. Uh, lalo kay Joseph uh, Stephen Paduano, siya yung uh, nag-aano talaga dyan kasi uh, hindi naman po yan maibigay sa akin ang sponsor na yan kung hindi po uh, inaprubahan niya. Uh, dahil din sa tulong nila ni Ma'am Leia, uh, ni Ma'am Welma Tison at saka ni Ma'am Leia, uh, bas ano, yun, yun sila, sila po yung lagi kong nilalapitan. At uh, marami, hindi lang naman po ang ako ang natulungan nila, marami po, marami po silang tinutulungan. So, um, maraming may naoperahan sa mata, uh, si Melinda Datuon, uh, naoperahan sa mata yon. Tapos, mayroon pa si, yung si, ano ba yun? Edgardo ba yun? Na, nakalimutan ko yun, lumubo yung tiyan. Um, yun. Tapos, G L po yun. Tapos, uh, basta marami po, marami pong natulungan. Hindi lang po ako. Hindi lang po ako. Marami po akong, di ko na maisa-isa. Si Alice Bonbon, para po sa kanyang uh, gamot sa kanyang anak na ano, yung pang three months. Ayan, naka, nakalapit po yan siya doon. Hindi lang po akong nakalapit dito. Marami po, kaya nga, pasalamat din po ako. Binig, binibigyan nila ako ng ano, eh, ng para sa akin, ang ginagawa ko, pinamahagi ko po. Kasi, uh, yung binibigay sa akin, binabahagi ko po. Hindi ko po yun sinusolo. Talagang ibabahagi ko kasi, panatag ko hanggat nandyan si Abang, hanggat bibigyan ako, uh, ibibigay ko sa mga P W D din na kakapwa ko, um, P W D kasi mas marami doon na hindi pa sila nakatikim ng ayuda, nakaka uh, abot sa kanila yung mga ano, marami doon. Al- kahit sabihin niyo na meron, meron, hindi po, hindi po lahat. Alam ko po yun kasi ako po yung nag-iikot sa dito. Kahit sabihin mong ano, hindi po lahat sila naabutan eh. Marami po. Mas, um, mga inaabutan ko sila po yung hindi pa na bibigyan kahit sinong ano. Dahil hindi po kasi lahat na saliksik natin, oras na manghingi sila ng ano sa atin na ano, uh, pangalan, hindi po natin, nakalimutan po natin, pero pagka inano na natin, ay si ganito, oh, yun, kaya po ako, na, nasa, na ano ko talaga, etong Laura, nalalaman ko kung saan ako pwedeng pumunta na magbibigay sa kanila. Kaya yun, salamat po sa sponsor. Sana hindi ako mawawala ng sponsor para mabibigyan ko po yung ano, at ah, ang aking channel, sana po
uh, lumago para ang channel ko na lang ang magbibigay. Habang pinapanood ninyo, sana kumikita ng aking channel, Roselyn Balde, para doon ko na kukunin. Ako na mismo ang magbibigay po sa aking uh, i- iayuda sa mga tao. Yun ang gusto kong mangyayari. Pag ako po ay mag, magkaroon ng ano no, pagkakataon na ang aking channel ay lumago na, um, talagang aking anuhin po yun. Um, talagang doon ko po ipopokus lahat sa mga uh, dapat tulungan. Dahil marami pa pong uh, dapat tulungan na hindi talaga natutulungan. Sila talaga ang aking unahin. At wala pong halong uh, uh, maganda kasing tumulong na walang halong ano no, yung pamumulitika. Dahil hindi naman po ako politician. Yun. Um, kasi ang iba kasi, naranasan ko po kasi na dinidiscriminate po ako, uh, dinideny po ako, ayaw po akong tanggapin, uh, ayaw, naranasan ko yan. Uh, yung pinipersonal po ako, naranasan ko po yan sa barangay, naranasan ko po yan, maraming nang, nangyari sa akin yan. Uh, talagang naabuso po ako. Kaya ayaw ko po yung maranasan. Ang pinangarap ko lang ngayon no, sa aking vlog na to, kung saan to makarating. Lalago sana, marami sana mag-subscribe dito. Kasi ano eh, para lumago na ba, para kumikita na ba. Dahil wala, kulang, may nanonood na sa akin, wala pa naman akong subscriber, kaya hindi ko pa maabil yung ano ni, ni YouTube, hindi ko pa makaabil, hindi pa ako makakuha sa sahod kasi may nanonood, wala namang subscriber. Yun. Ah, yun talaga ang ano ko. So, salamat mga kabalde sa inyong pagpanood. Sana po abot po to sa kung saan. Ah, sana po ang aking vlog na ito ay um, magkakaroon ng aral at uh, uh, sa lahat ng mga tao. Pinangarap ko po yun eh. Talagang pinangarap ko na lumago ang aking channel. Uh, maging marami ang mag, magkakaroon ako ng mga subscriber na marami. Uh, talagang pinangarap ko na magkakaroon ako ng subscriber na marami. Sana po um, tapos magkakaroon na ako ng ano, ng sahod sa ano, para para ma makatulong po ako sa kapwa ko. 'Yun ang pangarap ko, pero uh, pagbayad pa lang sa tax uh, sa ano no, hindi ko maabot kasi nga ano, kaya nga hindi ako makapag-vlog, na pinintay ko lang na parang putol-putol yung aking vlog. Yan lang muna mga kabali. Salamat sa inyong pagpanood at uh, bye. Mahal ko po kayo lahat. Sana po panoorin niyo po ang aking next video.